Yo, what's up mga idol, no? Magbigay lang ako ng komento doon sa kakatapos na laban ni Eman Bacosa, mga idol. Hindi naman tayo magaling mga idol, sabihin natin nagmamagaling tayo, hindi naman mga idol. Ano lang, yung doon lang tayo sa totoo mga idol. Doon kasi sa laban ni ingay ng mga motor. Doon kasi sa laban ni Eman Bacosa mga idol kahapon. Idol ko yan, idol ko yan sila. Pero sa nakita ko kahapon mga idol, patawarin niyo ako mga idol ha, pero ito opinion ko lang to. Talaga para sa akin mga idol, panalo talaga si Makita doon mga idol, si Makita. Panalo siya doon. At saka nakita ko rin doon mga idol sa laban na yun mga idol, yung kailangan i-improve ni Eman Bacosa mga idol kung darating ang pagkakataon na makakalaban pa siya ng makakalaban pa siya ng mas magaling. At hindi ko minamaliit si Makita mga idol. Pero sa totoo lang mga idol, si Makita mga idol, hindi po talaga siya masyadong, sabihin natin na magaling. No, sa edad niya na twenty-eight years old, hindi siya masyadong magaling. Pero hindi ko nagustuhan yung performance ni Eman Bacosa mga idol. Kasi sa tuwing aatake po kasi si Eman Bacosa mga idol, nakikita ko sa kanya. Sa tuwing aatake po siya mga idol, yung naka hindi po siya, hindi po niya nagagawa yung itinuro ng tatay niya na mga movements ng ulo. Ginawa niya lang yun mga idol, pero hindi hindi palagi, minsan lang, kumbaga nagagano lang siya mga idol. Mahalaga kasi yun mga idol. At saka yung footwork ni Eman Bacosa mga idol, kulang po talaga mga idol. At saka kung sumuntok po kasi si Eman mga idol, haba, sumuntok siya, aatake siya ng ganun. Pag, pag bumitaw siya ng left jab, susundan niya ng right straight mga idol. After nun, hindi na siya makabalik. Ma- ma- kaya mauwi siya sa mauwi siya sa mag-ayak, magyakapan sila. So hindi hindi yun ang hindi niya yun na ano, yung tinuro ng tatay niya ni Manny Pacquiao. Yung tinuro niya Manny Pacquiao kasi is footwork. Mahalaga po kasi talaga yung footwork mga idol. Hindi siya nagmamagaling tayo mga idol ha. Pero totoo yan mga idol. Tapos sa tuwing susuntok siya ng gano'n, tapos magkaano na, mahina po yung ano niya mga idol. Madali po siyang mapaluhod. Delikado po din yun kung ganun. Kasi kung sa totoong laban lang mga idol, pag makalaban siya sa ibang lugar, seryosong laban, talagang mabibilangan ka nun mga idol. Magluluhod ka ng ganun. Lalong-lalo na yung first tumba niya, yung tinamaan siya ng ano. Para sa akin, kahit sabihin natin na may napatid na paa, kahit na ano, pero matatawag pa rin yung knockdown mga idol. Bakit? Kasi tinamaan siya ng may tumama na suntok sa body. Yung nadala siya, nadala, natangay, kung sa Bisaya pa, nata, nakuhan siya, nadala. So, yun, yun, yun ang, ano, yun ang problema ni Eman Bacosa mga idol.
Kasi ang laban ng tatay niya, pag si Manny Pacquiao kasi ang lumaban mga idol. Pag once na umatake yan, umatake, pak pak pak, pag sunod niya, pag ganyan, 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 tapos pag kasunod niyan mga idol, hindi yan basta-basta na magdikit na, kaila, makabalik yan siya mga idol. Kung ba mag-back bounce yung ano, yung foot, diyan nagagamit yung footwork. At wala si Eman na ganun mga idol. At kung suggestion lang to sa akin, hindi siya nagmamagaling mga idol, hindi siya nagmamagaling. Kung hindi pala, kung hindi kailangan talagang may style si i, i-ano natin, ibagay natin yung style ni Eman Bacosa sa height niya. Hindi bagay sa kanya yung ganito. Hindi bagay. Alam niyo bakit mga idol? Tatamaan ka talaga pag may kalaban ka mga idol, lalong-lalo na pag ang kalaban niya is southpaw. Ka-style lang tatay niya, talagang tatamaan si Eman mga idol ng left straight mga idol, left straight. Sasahudin niya talaga yung mga idol, yung mga ganito, para siyang si Margarito ang labas nun mga idol kasi matangkad siya. Ang magandang style ni Eman mga ni Bacosa mga idol sa height niya. Ganito dapat. Yan yan. Kasi ganito kasi maka-plus lang siya. Eh. Ganyan dapat, parang Mayweather style ba? Mayweather style. Pwede niya rin gamitin yung mga bilis ng kamao. Pwede niya rin yung gamitin mga idol yung bilis ng kamao niya doon. Pero mas maganda kung nakaganito siya. Kasi mas makadepensa kasi siya ganyan mga idol. Kasi advantage niya yun. Advantage sa kanya mga idol kasi matangkad siya. Pagkaganyan siya. Ganyan. Kasi at saka mahaba yung mga galamay niya. Kasi kung nakaganito siya, maganyan, ganyan siya, ganyan. Tapos hindi ganun, hindi niya nasusunod yung turo ng tatay niya na dapat magalaw ulo mo, tapos dapat mabilis footwork mo. Ah, wala. Ito, mark, mark my word mga idol, pag hindi nagbago mga idol, tandaan nyo to. Pag lumaban si Eman mga idol, tapos southpaw, tapos magaling, left straight mga idol, left straight tapos left hook. Ah, left straight, ah, left straight tapos right hook. Yan ang magiging ano ni Eman. Ganun siya. Mas maganda talaga na nakaganon siya. Tandaan yan mga idol ah. Di siya nagmamagaling ako mga idol, pero yan talaga ang totoo. Sorry, sorry. Sorry ah.